Kain na kayo.
Ganito buhay namin, Saudi. Kain.
Oh, mga idol, kumakain kami mga idol.
Sarado mo, Mak, ng konti.
Mm. Baka mga ano.
May mangingi, wala tayong bibigay, wala tayo, wala tayo. Sarap pala. Yummy. Mak, baka, eh, kitang-kita yung subo ko, malaki. <laughs> Daanin mo lang. Kadyan, paabot nga akong baso. Magkikisuyo lang. Yan ito, ito. Maganda sana kasi yelo. Sarap sana ang kain eh. Ay, thank you.
Pag may nakikita yan maganda, ganyan ma'am, sakit yan. Pag nakita ng maganda, natataranta.
Oh. Oh. Oh, ma oh, ma'am.
Ang sakit mo talaga pag nakakita ka ng mga maganda, J R, ikaw kahit kailan ka.
Oh, pag nakakita ng maganda, kunti na lang kinakain ko.
Kaya ma'am, pasok kayo saglit ma'am. Tingnan mo, mat matino na naman yan. Mawawala sa sarili pagka ganyan eh.
Ma'am, kain po.
Hmm, tama na. Matunaw man yan. Layo, hinabol mo pa.
Mamaya ka lang.
Hindi mo ano.
Hmm?
Sabihin mo, ma'am. Sabihin mo. Para pag may, pag may concern po kami sa inyo, nasabi po namin sa inyo, ang inyong contact po.
Ma'am, I love you. Ma'am, I love
Mamaya pa. Nakain pa ako eh.
Nasaan si Manong? Nasaan si Manong?
Mm.
Wala yatang gana, ganang kumain yun eh.
Bye.
Yo. Yo.
Up.
Ay.
Itong lupa to, dumulibay sa pandat to. Mag
Hmm, ice cream yummy.
No.
Ito na isang bakin, yo. Malamang magdadagdag tayo ng magdadagdag. Kailangan nakaangat pa tayo nito. Asa si Manong?
Gabanda.
Ba? Si Manong ba naghihingalo kanina ron? Kala ko aso, pinalo ko ng tubo. Kala ko aso lang nakahiga dun. Si Manong yata yun ah. Pasok si Manong.
Ah, doon na yun.
Bibiruin mo lang yan. Wala na yan sa atin yan. Yung kata ni Makmak eh.